Tandaan nyo, kung matatandaan nyo, nung nakaraang araw, I think nakaraang linggo yon, napag-usapan natin. Di ba sinasabi nila bayaran kami? Sinasabi nila mga kababayan, uh, ano ba yon? Binabayaran kami para siraan ng mga Duterte. Ngayon mga kababayan, di ba sabi ko, eh di ba ang pagkakaalam ko yung mga binabayaran at ginagastusan, eh yun yung mga pro-China vlogger. <laughs> Kasi pinipinan sila ng China, inaalagaan sila ng China para ano? Para magkaroon ng, uh, ano, paano ba iya, ano yon? Ine-educate sila ng China para pagdating ng Pilipinas, madali para sa kanila ang gumawa ng kung ano-ano mang mga klase ng kwento. So kung matatandaan nyo, di ba napanood, napanood nyo pa yung vlog na tinalakay natin dito about dun sa mga, sa nadiskubre ni Senator J B Ejercito na may mga D D S vlogger, may mga D D S uh, writer na pinifinance ng China at ini-educate ng China mga kababayan. So totoo nga pala. Kasi sinabihan nung iba na fake news daw tayo nung ipinakita natin yon. Eh ngayon, aamin yung mga vlogger na talagang inaano sila ng China. Eto, pakinggan natin.
Po, Mister Chairman. Mister Lopez. Okay, you apologize?
Opo, I apologize po.
But this, yeah, thank you for that apology. Now, this will be your last warning. Please refrain from lawyering or palusot
Eto, tandaan nyo ha, sila mismo ang aamin na sila ay ginagastosan ng China.
for not telling the truth, or else, the next time that you will commit that violation in this committee, I will never hesitate to cite you in contempt. Ipapakulong kita dito.
Oh,
Noted, Mister Chair.
Thank you, Mister Chairman.
tama, tama lang yan.
Thank you.
So, um, I find it a little bit disturbing na, you know, coming from a Filipino na, oh, I mean, of all things that can come from a fellow Filipino, yung hindi pa natin pagmamalasakitan yung kapwa Pilipino. Yun, medyo, maaaring hindi tayo magkaisa sa mga political positions natin. Kaso lang kung Pilipinas na ang pinag-uusapan, dapat no questions asked. Isang bansa lang, isang bandila lang tayong lahat. Anyway, um, Comsec, can you just post a photo? I just wanted to get um, clarification on this.
Ah,
Yeah, can you zoom into the photo? Can I address my questions to uh, Miss Trixie Angeles Cruz? Is she present?
kilala niyo yan.
Oh, there is. Can you more or less tell us, um, Miz Cruz, when was this seminar, uh, where and when was it held?
In China on May twenty-third to June fifth, twenty twenty-three.
So twenty twenty-three.
Ah.
Yes, sir.
So again, what dates?
May twenty-third to June fifth, twenty twenty-three.
So ilang araw po kayo sa China, um, Miss Cruz?
May, um, mahina po ako sa math, but from May twenty-third to June fifth, I assume that's about seven, about roughly
Mahina daw sa math. <laughs>
about twelve days.
twelve days? So more or less around two weeks.
More or less, sir. More or less, yeah.
Yeah. And this seminar, was it sponsored or did you have to pay for your uh, seminar fees?
Uh, this was sponsored.
Ah, so ang nagbayad po nito ay yung ah, state of China.
Yes, sir.
China government.
No!
Ang nagbayad
Ano? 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 Ayan oh. Sponsored ng China yung pagpunta nila doon. Para sa kanilang seminar, mga kababayan, kasi ine-educate nga sila. Diba? Ayan oh. Sponsor ng China. Ginagastosan ng China.
sa inyo.
Yes, sir.
Sa travel ninyo, sa stay ninyo, at sa seminar. Okay. Paano po ba kayo naimbitahan para maging bahagi ng seminar?
Through the Chinese embassy.
Ah, through the Chinese Embassy. Pinili po kayo ng Chinese Embassy.
Uh, they conduct these regularly, I understand. There are others who are also invited from the mainstream media. Um, pero hindi po kami magkasabay that time.
Hmm.
So I understand that this is conducted regularly.
Okay.
Uh, I think yearly. I'm not sure though.
So it is a state-funded program by China where they invite um, media practitioners such as yourself. Am I correct?
Uh, I think this is one of those times where they've invited vloggers.
Okay, vloggers, yes.
Ah.
Um, and can you more or less
Sila pa yung first time na inimbitahan ng China, mga kababayan.
share with us uh, what was the nature of the seminar?
Oh, they introduced uh, new techniques in social media, such as short form social media, how to take them. A lot of them were technical, um, emerging issues, but they also give a background on China.
Grabe no?
And that's, I'm sorry, that's all that I can <laughs> recall.
Okay. So, more or less, uh, Kulang-kulang isang linggo po kayo doon, no? Maayos naman po ang pag...
Dalawa po. Kulang-kulang ng dalawang linggo.
Kulang-kulang na dalawang linggo, sorry.
Grabe no?
Ah, maayos naman po ang pagtrato sa inyo ng bansang China habang nandun kayo.
Two, two weeks?
Maganda yung hotel, maganda yung accommodations.
Hindi po siya hotel.
Oh, it wasn't a hotel.
Hindi po hotel, ah, dorm po.
Ah, dorm. Okay. So was this the first time that your group participated in such a seminar?
I don't know about your group, sir.
Oh, sorry. I mean the, the group that you were with.
Um, ngayon ko lang po sila nakasabay. In that.
Ah, so you've been there before.
Yes, sir. There is a cultural exchange agreement between China and the Philippines since nineteen seventies. I was in Xi'an for an archaeological uh, seminar, uh, part of our cultural exchange agreement because I'm an archaeologist.
Okay. So, si Mister Mark Lopez, kayo po ay naging bahagi din ng seminar, tama? Oo. Na, naka ilang bisita na po kayo o naka ilang seminar na po kayo dito sa state-funded activity ng China?
Sir, yan lang po yung na-attendan ko po.
Again, again.
Ah.
Yan lang po ang ah, na-attendan ko.
Ito lang po yung nadaluhan ninyo.
Oh, kita nyo mga kababayan, kahit pala si Mark Lopez kasama rin doon. Ibig sabihin, pinanded din siya ng China. Tapos in ano, uh, in-educate sila doon, sineminar sila. Yung pinapalabas nila na tinuruan sila ng mga bagong teknik pagdating sa social media, pagtatalakay ng mga issue mga kababayan. Gaano kaya tayo nakakasigurado na hindi rin ito, uh, na itinuro din sa kanila, mga kababayan, yung paninira nila sa Pilipinas? Diba? Gaano tayo nakakasigurado na baka itinuro din sa kanila yung paninira nila sa Pilipinas? Kasi biruin nyo, kita nyo naman, Pilipino siya, pero doon sa kanya mga pahayag, mas pabor na pabor siya doon sa ginagawa ng China dito sa ating bansa. Especially doon sa teritoryo natin sa West Philippine Sea, at sinisiraan niya yung sundalo na nagtatanggol sa West Philippine Sea at nagpapaintindi sa taong bayan ng kahalagahan ng West Philippine Sea. So possible na baka itinuro din sa inyo yung paninira sa Pilipinas, di umano. Di ba ipagpatuloy pa natin?
Okay.
Yes, sir.
Sir, pa-correct lang po.
Ang
Yung punta ko sa Xi'an was a conference on cultural property.
Yeah, okay. Um, would you think that the seminar that you attended affected your perspective or the work that you do?
Ah, ako po o si Mister Mark Lopez?
You, kayo po, Miss Cruz.
Myself?
Kasi yun naman po yung layunin ng mga seminars, di ba?
No.
Para ah, mas palawakin ang inyong pag-unawa, mas pagalingin kayo sa trabaho na ginagampanan ninyo. So sa palagay niyo po ba nakatulong ang mga seminars na ito sa trabahong ginagampanan ninyo?
Pagdating sa ah, abogado po ako at ano, ang isang dalubhasa, I think, sa cultural conservation. So yung seminar, may it includes a history of China, which also includes an understanding of the area.
Ah.
Eh, matagal ko na pong napag-aralan yon. So medyo yung iba doon, ulit na. Um, pero ang bago ay yung short form, yung pagturo nila ng short form type of video, which is a technical, parang technical na seminar yon na tinuturuan kung paano gumamit ng ibang mga platforms at yung pagturo ng mga ng appreciation ng short form. Ang short form po, yun po yung mga reels, yung mga TikTok, at saka yung ano, yung one minute videos ng YouTube.
Ah.
Okay. At I'm, I'm,
Kaya, kaya pala napaka-expert mga kababayan nitong ano. Hindi, sa totoo lang ha. Sa totoo lang napaka-expert mga kababayan nung mga D D set sa pagpapakalat ng mga short video. Hindi nyo ba napapansin? Especially sa Facebook. Tingnan nyo mga kababayan, napaka-expert nila sa pagpapakalat ng mga short video. Ikakat nila yung video, i-edit nila, ang palalabasin lang nila yung masama laban sa gobyerno. And then expert din sila dun sa pagpapakalat ng video, yung short video na kung saan video ni dating Pangulong Duterte, nalalagyan nila ng malungkot na kanta, and then boom, pababayralin nila. Nakuha niyo yung pinupunto, patetrendingin nila. Kaya pala kung tutusin mga kababayan, ano eh, talagang uh, laganap yung paninira nila sa gobyerno kasi expert na pala sila sa ganon. Yung uh, pagpapakalat ng mga short video na minsan, yung iba pa nga pinapakalat na short video, eh laban sa gobyerno, pero kung titingnan nyo, napakataas ng views. Kasi nga, kung mga expert yung nag-a-upload noon, yung gumagawa ng video na yon, eh talagang ano, talagang uh, mak- makukuha nila yung trending ng mga video. Ano po ngayon, ipagpatuloy pa natin.
I'm sure yung uh, nag-gain ninyo at napakinabangan po ninyo additional knowledge is the same with those of your of those uh, other participants in the seminar. Am I true to understand that, uh, Mister Lopez?
Sir, ah, Miss- Mister Chair, yung akin pong takeaway doon po sa seminar na yun is that um, it's just an appreciation po of how China media works.
Am I correct to understand that? Okay. And from the other participants,
Oh, yan, mga kababayan ha. At least, at least maliwanag sa inyo na umamin etong si Attorney Trixie Cruz Angeles na talagang funded ng China yung pagpunta nila doon para sa isang seminar. And then, uh, ano, ibig sabihin, ginastusan sila ng Republic of China. Mga kababayan, ano po, para doon sa kanilang pagpunta doon, yung pag-seminar sa kanila, pagturo sa kanila kung paano nila mahuhook yung napakaraming views pagka nag-a-upload sila ng mga short video. So, kita nyo naman, totoo nga pala na may mga vlogger na ine-educate mga kababayan sa China, may mga vlogger na kinakausap ng China at ipinapakilala dun sa mga vlogger na yon yung culture ng uh, Republic of China. Ibig sabihin, baka naituro din sa kanila yung kahalagahan ng teritoryo ng China, mga kababayan. And then, tinuruan din sila mga kababayan kung paano sila makakagawa ng mga video na magba-viral. Ano po kaya expert sila sa paggawa ng ganyan. So maliwanag, isa lang yung point dito mga kababayan, kaya sobra na lang yung paninira nila sa ating gobyerno kasi mga kababayan, baka naturuan sila dun sa kanilang seminar na talagang uh, kung paano tumira sa gobyerno mga kababayan, di umano. Ano po, pwede mali ako, pwede ring hindi. Pero kung titingnan po natin sa statement na inilalabas nitong si Mark Lopez na talagang pabor na pabor sa China, hindi po natin maiiwasan na mag-isip ng ganon. Ano po, anyway, kaya mga kababayan, ano po ang komento nyo hinggil po dyan? Comment below na lamang po kung ano po masasabi nyo hinggil po dyan na kung saan mismong si Attorney Trixie na ang umamin na ginastusan ng China yung pagpunta nila sa China.